Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria! Palakpakan natin ang ating mahal na ina sa kanyang birthday. Pakiulit ang sasabihin ko, magsimula,
Magsimula,
maganda, maaasahan.
maganda, maaasahan.
Ano yung una? Pangalawa?
Maganda, maaasahan.
Pangatlo? Ang Inang Maria ay ating kinagagalak sa kanyang kapanganakan. Hindi ito madalas sa ating pananampalataya. Kadalasan, ang pinagdiriwang ay ang kamatayan. Pero ang Inang Maria, si San Juan Bautista, at ang Panginoon ang siyang inaalala ang mga kapanganakan. Bakit? Ano ang meron ang Inang Maria? Saan? At bakit nagagalak nga tayo at masikat pa ang kanyang kapanganakan? Una, ang Inang Maria sa kanyang kapanganakan at katulad ng mga kapanganakang pinagdiriwang sa pananampalataya ay nagtuturo sa simulain ng Diyos. Kung kay Juan Bautista, siya ang nagpasimula na ipangalat ang balita kay Jesus, kay Maria nagsimula ang tunay na buti ng Diyos laban sa kasalanan. Nagsimula muli sa kalinisan ang Diyos. Sinimulan ka muli ng Diyos sa kanyang kabanalan. Pinahayag kay Juan Bautista, lininis kay Maria. Magsimula tayong muli. Amen. Kaya't sabihin mo sa katabi mo, huwag kang matakot na magsimula. Palakpakan mo ang mga simula ng iyong buhay.
Mga minamahal, pwede namang sabihin ng Panginoon, hanggang dyan na lang kayo. Ang kasalanan ni Eva ay manatili sa inyo. Matigas talaga ang ulo niyo eh. Malilimutan niyo naman talaga ako eh. Pero hindi. Ganun na ang pananaw ng mundo. Wala nang pagbabago. Paulit-ulit na lang sa kasalanan. Wala nang sisimulan. Pero huwag niyong kakalimutan kung paano pinanganak ang Inang Maria. At ako po bilang ang patron namin ay sina Santa Ana at San Joaquin, malapit sa aming puso ang kwento nito. Kwento ng kawalan, baog, matatanda, makasalanan. Ganun ang tingin kina Santa Ana at San Joaquin. Bagamat nasa magandang katayuan, pero kapag ikaw hindi piniyayaan ng anak ang tingin sa'yo, matanda, makasalanan. Sabihin mo nga sa katabi mo yan, matanda, makasalanan. Sakit, no? Pero totoo. Meron pa bang sisimulan sa'yo? Ikatanda mo na? Meron. Kapag ikaw ay naging bukas sa Panginoon, kapag ikaw ay naging malaya muli para sa Diyos, at hindi nawari ang tiwala ni na San Joaquin at Santa Ana, pinanganak ang Inang Maria. Pero saan nagmumula ang kagandahan? At natutuwa po ako, taon-taon, nagugulat po ako ni Father Jojo Cerudo. Kasi wala naman po tayong pag-aaring Niña Maria. Lagi po tayo nanghihiram sa kanya. At si Father Jojo, palakpakan natin si Father Jojo Cerudo. Yan. Bilang tagapagpayo ko po nung ako po'y batang pare at hanggang ngayon, nanghihiram po ako sa kanya lagi. At taon-taon, ang ganda-ganda ng ating nanay. Kung nung nakaraang taon at sabi ko, ang ganda naman ito. Hindi pa pala, may mas maganda pa. At may papahiram siya, ang ganda-ganda pa rin. Pero ang tanong, paano mo? Pa, saan ang galing ang, nandoon ka ba? Ganyan ba talaga itsura niya? Paano nangyari yun? May, may, may selfie ba si Mama Mary nung bata? Ganyan ba? Maganda ba talaga siya? Saan nagmumula ang kagandahan?
Bakit ganito ang hiwaga ng maganda? Mga minamahal, ang itsura ay sumusunod na lang. Pero ito ay pagninilay sa kung gaano kaganda ang karanasan ni Maria. Nung sinabi niya na siya ay pumapayag na, doon nagmula ang kagandahan. Pumayag na siya na maging instrumento ng Diyos. Pumayag siya na maging nanay ni Jesus. Napakaganda kapag meron kang nanay, kapag magalang ka sa iyong pamilya, napakaganda na meron ka at pumapayag ka ng ayusin ang iyong buhay pamilya. Amen.
Amen.
Yun ang maganda. Yun ang kung bakit binalikan natin ang kanyang itsura. Dahil pati na rin si Jose sa Ebanghelyo, pwede naman siyang umayaw na eh. Pero nakita ni Jose at ni Maria ang plano sa akin ng Diyos. Huwag hiwalayan ang pamilya. Ang ganda. Ang sarap magsimula. Maganda ang nanay ko, kaya maganda ka rin dapat bilang tao. Amen.
Amen.
Sabihin mo sa katabi mo yan, ang ganda mo.
Ang ganda mo.
Palakpakan mo ang kagandahan mo. Eh kaya ka nga magpapapicture mamaya kay Mama Mary, eh, di ba? Nang sa gayon mahawaan ulit ikaw at mapaalalahanan ng gandang ayos na meron ka dapat. At ito pa maganda, ipapangalat natin iyan. Mamaya, mag-aalay daw ng cake kay Mama Mary. Alam niyo po yung cake na yan, hindi ko po alam kung saan nilalagay sa liturhiya. Wala naman po talaga nakalagay dito, eh no? Pero mamaya po, gagawin natin yan bago matapos ang misa. Kakantahan natin ng Inang Maria. Iboblow niya po ang candle. May candle ba? Oo. Pero ba alayan natin siya, aawitan natin siya. Salamat po sa mga reyna ng D M I. Palakpakan po natin sila. May cake ba talaga? May cake, oo. So mamaya may cake po, aalayan natin. Pero alam niyo po maganda, pagkatapos ng cake na iyon, hindi naman talaga magbablow ng candle ang inang. Nakakatakot yun kung bigla talaga niyang naihipan mamaya, di ba? Oo. Mm-hmm. Symbolic lang naman po iyon. Pero daw mamaya, yung cake na yon, ipamimigay. At magsasalo-salo tayo dahil yun naman talaga ang gusto ng nanay. Ang cake ay hindi para sa kanya.
Mag-uwi ka mamaya ng cupcake niya sa Nakasya. At sa pag-uwi mo, maasahan mo, ipapangalat natin ang pagmamahal ng Diyos sa tulong ng panalangin ng ating nanay. Amen. Sabi mo sa katabi mo, it's all right. Kaya mo yan. Kanina po, nandito po ang aking mga pamangkin. Habang sila po ay pinapaliguan, tatlo po ang pamangkin ko, kambal, yung dalawa pong maingay na dyan, nandiyan dyan ng bata. Sigurado po pamangkin ko yan. Isa-isa po silang pinapaliguan, isa-isa po silang pinupunasan ng kanilang nanay. Ako po ay nagdarasal sa aking altar. Eh, nakapaligid po rin yung mga laruan nila. Habang nagdarasal po ako, nakatayo po ako minsan nagdarasal, naapakan ko po yung isa nilang laruan at ang sakit-sakit sa paa at napasigaw po ako. Nilapitan po ako ng aking isang pamangkin at sinabi niya sa akin, Ninong, it's all right. It's all right. Kanino niya kaya natutunan yon? Salamat sa nanay niya. Kung tinuro sa kanya ng nanay niya, buti nga sa'yo lagi. Na-imagine ko na yung pamangkin ko, buti nga sa'yo. It's all right. Yan ang gustong sabihin sa'yo ng nanay natin ngayon. Maasahan mo ako. Maasahan mo ang kuya mo. Alam kong ang pangit na ng mga karanasan mo. Alam kong hindi madali ang buhay na ito. Pero wag yun ang ipangalat mo. Hayaan mo ang Espiritu Santo ang pumaloob pa rin sa'yo. Magsimula ka muli. Maganda ang bala ko. Maganda ang nanay ko. At kahit na gustong-gusto nga minsan na ipangalat ang kasamaan at paghihiganti, wag, anak, hindi yan ang maasahan pa rin dapat ay pagmamahal.
Sa misang ito, salamat Inay sa kaarawan mo. Pero kutob ko, ayaw mo nga ring ipagdiwang ito. Kundi, samahan namin ang aming kuyang si Kristo. Pero happy birthday pa rin po. Salamat po at kayo'y aming laging maasahan. Patawad po minsan, may mga ugali kaming hindi kasing iyong kagandahan. Pero, minamahal naming nanay, magsisimula po kami. Alam namin na sa iyong panalangin, hindi mo kami pababayaan. Pakiulit nga po, maganda, maaasahan, magsimula. Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria! Palakpakan natin, happy birthday sa ating mahal na ina.
Please stand.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Hi mga kaparokya, mag-like na po and subscribe sa ating official YouTube channel, w w w dot youtube dot com slash H F P Roxas at i-follow ang ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash H F P Roxas. Maraming salamat mga kaparokya.